Roger, Roger.
Magandang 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 umaga po sa atin lahat.
Laki na kita mo rin ganyan.
Ayan, dito po kami ngayon sa Kayangan Lake.
Tol, tol, may naligaw akong apat na Pinay.
So, grabe po. Napaka rami po ng tourist dito sa view deck. So, ayan, buhol-buhol po yung uh, daanan.
Tol, tol, may naligaw ako apat na Pinay.
Ano yan?
Halos po uh, napuno na yung ano, hagdan ng turista dito sa Kayangan Lake.
Ah, Pinay. Kung titignan mo, puro ano, ah, for the view deck.
So, very crowded.
But then if you want to enjoy the lake, just go ahead.
And also, welcome to my vlog.
Hi vlog, welcome to my guys.
So, <laughs> Jay Explore Coron. Don't forget to subscribe my YouTube channel, guys.
Hi, vlog! Welcome to Sartan.
Ayan.
Pira na naman, bukas, tanggap na naman.
So ayan. So ayan po yung pinaka matigasing tour guide ng uh, G Y, yan si Lance. Ayan.
Tanggap naman yung bukas, twenty thousand na naman yan.
Ayan.
Hello.
At ito naman yung bigatin din ng uh, tour guide na sa Millennial. Ayan oh. Ayan. So ayan dito. Kung sa Maynila ay uh, vehicle trafficking, dito naman sa Kayangan is human trafficking. Ayan po, oh. Napakarami po ng turista. Halos mapuno po yung hagdan.
twenty thousand na naman yan.
Ayan.
Tanggap. twenty thousand. Ang matanggap niya.
Ayan guys. So, high season po kasi ngayon guys, kaya ganon. Marami pong turista dito ngayon sa Coron. Ayan. Uh, shout out nga pala dyan sa aking mga followers at sa aking mga viewers at lalo tigit sa aking mga friends. Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan. So, kita-kits po tayo mamaya kasi hindi ko po nakikita yung aking guest, baka nawala na. Bye-bye. Hello po. Uh, ayan. Ah, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan. So, kakauwi ko lang po dito sa loading area dito po sa Luwalhati Park. Ayan. Ayan po si Ate Nori po. Ayan. Isa, isa rin po siyang tour guide. Ayan. So, ayan po. Pag ganito pong oras ay napakarami na po tao dito sa Luwalhati Park. So, ayan po. Kung nakikita nyo po yan, umuwi na po yung mga tourist boat. Ayan. Saka doon po, sa kabila, ayan. Halos ang dami po ng tao dyan. So, nakakatuwa pong uh, magtambay dito sa Luwalhati Park. Ayan. So, successful naman yung tour ko po kanina. At kahit na yung guest ay nagkaroon ng uh, <clears throat> problem doon sa kanyang mask dahil nga ay nasira yung mask, pero nahanapan ko rin naman po ng paraan. At uh, ginawa ko, nagtanong ako doon sa kabilang boat kung meron silang uh, available na mask. So yun, nahiram din naman ako ng mask. So ayan, dito po ako ngayon sa uh, tapat ng uh, floating bridge. Ayan, ayan po yung binababaan ng turista dito po sa Coron. So ayan, napakaganda po. So ayan, sundown na po. So bukas naman ay wala po akong uh, pasok bukas kasi ay Saturday na po. Ayan.
So nakakatuwa lang po dito sa Coron, ano, pag ganito pong month kasi maganda po yung weather at saka po hindi po siya uh, makulimlim pag ganito pong buwan. Ayan. So ayan po, shoutout po sa aming travel and tours, sa Hanas Travel and Tours. Ayan po. Uh, maraming salamat po kay Ma'am uh, Hanas dahil sa kanyang uh, pagbigay po ng biyahe sa akin ngayong araw na to. So kahit pa paano ay makakabili na rin ako ng bigas. Ayan. So ayan po, kung gusto nyo po magbakasyon, punta lang po kayo dito sa Coron at uh, don't forget to uh, pass message in my YouTube channel, Jay Explore Coron. At lagi po ako updated na mag-update po sa aking YouTube channel. So ayan po, everyday ko po itong ginagawa ang uh, pag-detect ng video. At saka po, uh, kung meron po kayong mga katanungan po, ayan, mag-pass message na po kayo. Ayan po, dala-dala ko po yung speaker kasi uh, mas maganda po pag may dala po kayong speaker sa tour. So hindi po kayo maboboring kasi merong time talaga na uh, pag pagod ka na, ay gusto mo nang mag-rest doon sa boat. Kaya mas magandang may music at hindi ka maboboring doon sa boat. Ayan. So napakaganda. So tara guys, hanapin ko yung boss ko. Ayan. So ito pala yung nagtitinda ng uh, perlas. Ayan. Kung bibili po kayo ng uh, fresh water pearl, ayan, sa kay kuya lang. Ayan. So magkano yung perlas mo, bro?
One, two lang, sir.
Uh, one two lang daw yung isang necklace. Ayan, one two lang daw po yan. So marami po siyang tinitinda. Yung hawak-hawak niya po, iba-ibang klase po yan ng pearl. Meron po siyang uh, uh, tawag dito yung coral ano po, bracelet. And then meron po siyang uh, black pearl. Tsaka meron ding uh, pinkies. Iba-iba-iba po ng uh, kulay yung kanyang binibinta po. Ayan. So ayan, ano po yan sila dito, vendors po yan sila dito sa Luwalhati Park. Yeah, everyday po sila nandito sa Luwalhati Park. Ayan. So, ayan guys. So <clears throat> see you in my next vlog kasi ayun po ay Saturday na. Pag lumubog na po yung araw ay Saturday na po yan. So bawal na po ako mag uh, work at mag ano pa ng ibang gagawin. Kundi uh, prepare na para bukas po ng umaga. Okay po, so see you in my next vlog in Sunday. Bye bye.